Hi guys, dito ulit tayo ngayon sa Shopee Affiliate. Ito, sa Me. Yan. Bali, tuturuan ko kayo kung paano mag-upload sa video. Yan, dito tayo sa video.
Sobrang punong-puno. Two months pa lang si Peanut noon nung tinuruan siya at ngayon ganito na siya.
Tapos, itong plus na to. Pindutin lang yung plus. Tapos, dito sa library. Yan, sa video. Ito, pipiliin ko to. Next. Ayan. Pwede kayo mag-add music, pero yung sa akin may music na eh. Tapos, <laughs> naka-order in yellow basket to. So, lagyan ko na lang ng, ano, order now. Here in Shopee. Ayan. Ayusin nyo lang pag maglalagay kayo. Sa akin kasi nalagyan ko ng ano, kasi sa TikTok ko yan in-upload. So, yan tayo. Done. Tapos next. Kung wala na kayong ibang gagawin, next agad. Add product. Ito, add product tayo. Yung shop ko wala, iba to. So, mag-search tayo ng product. Wala. Kasi nga, wala. Wala sa shop ko. So, affiliate tayo. Kaso lang, tingnan ko kung nandito. Dito tayo sa all. Tapos search product. Kasi wala sa affiliates eh. Ah, uh, Rix Skin. Yan. So, pwede kong i-add tong authentic Rix Skin. Uh, clear bomb. Yan. Kasi yan yung nilagay ko dun. Or itong clear bomb, pore care. Bahala sila. So, baka ito na lang ilagay natin. Kasi yung isang magkano, two twenty lang. Ito na lang.
Ayaw mag-add. Yun. Wala tayong voucher. Done. Yan, meron na tayong product. Tapos, maglagay na lang tayo ng hashtag Rickskin. Hashtag ClearBomb. Hashtag beautiful kit. Ah, beautiful na lang. Kasi marami. Yan. Tapos, post na natin. Bahala kayo kung isi-save nyo sa device nyo. Yan. Post. Tapos, pwede nyo rin i-share sa WhatsApp. Yun na, na-post na.
Guys, ang free shipping, hindi si Lovito ang namimigay ha. Again, ang free shipping,
So, ganun lang kadali mag-post ng video. Tapos, malalaman nyo na lang sa affiliate nyo kapag kumita siya. May clicks dito at saka may order. Tapos, estimate commission. Ganun lang. Tapos, yan, malalaman nyo dyan yung income nyo. So, dito na lang po. Sana makatulong to sa hindi nakakaalam. Sige po, bye-bye.